Hello mga mi, ito nga pala ang mga kaganapan sa graduation ng Ate Ayesha. Aga nga pala yung graduation nila at ang sabi nga five thirty A M kailangan nandun na sa school. Dahil five forty-five A M nga ay magsisimula na ang pagmarcha. Sa labas ng school lang kami niyan bumili ng pin, kaya naman dito pa kami nagkakabit ng ganito. Meron na ngang tumawag sa amin dyan na pumasok na kami dahil nga daw magsisimula na ang pagmarcha. Kaya itong si Ate Ayesha tuloy nagmamadali siya at hinahanap niya na nga yung pila ng kanilang section. Mabuti na lang din at nasa bandang gitna yung section nila, kaya naman ayan at umabot nga siya. Tapos natutuwa pa nga ako dito dahil nga pwedeng dalawang magulang yung umaten. Alala ko kasi nung bata ako, kailangan isang magulang lang yung pwedeng umaten sa graduation namin. At hindi nga namin to palalagpasin ng papa, kaya naman dalawa kaming umaten. Yun nga lang, maaga daw nagising si Kenji, kaya naman nag-iiyak nga siya agad ng mga oras na yan. Mabuti na nga lang din at nakatulog daw siya agad dahil kung hindi ay pasusunurin sana namin siya. Dapat talaga hindi kami magkatabi ng papa nito, kaya lang medyo puno na yung space sa unahan, kaya naman nagtabi na lang kami dito sa may bandang dulo. Pero nung si Ate Ayesha na nga yung tinawag, ay nako, pumunta talaga ako sa harapan at nakiusap ako na baka pwede akong umupo doon para ma-videohan ko siya kahit konti. Sobrang importante kasi talaga ng ganitong event. At minsan lang to sa buhay natin, kaya naman tayong mga magulang dapat hanggat maaari ay bigyan natin ng time yung ating mga anak. Medyo mainit na nga nung time na to, kaya naman sinabihan ko si Papa na abutan si Ate Ayesha ng fan. Tapos inabot ko na nga rin tong phone ko para makapag-video siya kahit sandali. At nung oras na nga nung pagkanta nila, ayan, ayaw niya nga daw lumingon sa amin dahil nga daw naiiyak siya. Mababaw lang din kasi talaga ang luha nitong ate namin. Tapos kaming dalawa ni Papa, ayan, pareho kaming umiiyak dahil nga parang kailan lang nung maliit lang siya, ngayon meron na nga kaming graduate ng elementary at mag-high school na nga ngayong taon. Tong time na to, pa-exit na sila niyan at nagkandaligaw-ligaw pa nga kami dahil hindi namin napansin na dumaan na pala siya. Tapos siya, nagpicture na muna sila ng kanyang friend dahil matagal nga daw silang hindi magkikita, tapos hindi na rin dito sa Marikina mag-aaral si Ate Ayesha. Baka kasi mag-for good na kami sa San Mateo at doon na nga mag-aral ang aming mga anak. Ano man, niyaya ko na si Ate Ayesha dyan at ang mga friend niya na gumawa kami ng video at para magawan ko sila ng transition. Kinahapunan after ng graduation niya ay nag-celebrate kami ng konti. Hindi na kami nagluto-luto pa dahil konti lang din naman kami at makaraos lang. At gusto ko rin kasing matikman nila tatay at ng mga kapatid ko yung ganitong klaseng ribs. Kaya naman dito kami kumain, malapit lang naman to sa amin, kaya naman sila tatay bumiyahe na lang sila pa Marikina. At meron pa ngang gift si tatay dito kay Ate Ayesha. Nag-effort pa talaga si tatay niyan at siya nga mismo yung pumili ng mga dress na ireregalo niya sa ate. At ayan nga, busog na busog nga ang mga persons na ito. At meron pa nga silang konting na i-take out yung mga pagkain na hindi naubos. Tapos syempre may pa-shooting kami dito saglit. Pero ayan nga, puro tawa nga yung nangyari. At para nga masulit yung araw na to ay dumiretso kami dito sa may playground. Kaya naman halos buong araw nga ay sarado yung aming tindahan dahil nga kahit matatanda ay naglalaro dito. Hanggang dito na lang mga mi. Thank you, thank you.